Yon mga bossing, good afternoon. Magandang tanghali sa inyo lahat. So ngayon, update tayo, sisilipin natin yung ating kakatil. Puputol yan.
Wala, oh. Wala naman.
Kung uh, may inakay na kasi kanina may narinig ako dito na parang ano. Di ako sure kung inakay yun o ano, basta o dito yun. Di ako sure kung dito o inakay o ano.
Dito.
Basta may tumutunog. So ayun mga busing, no. Bali yung lalaki wala dito. Ayan, no.
Nasaan to?
Malinis. Wala dito yung lalaki. Sisilipin natin sila kung nasaan yung lalaki. Saka ayan. Bali nandyan silang dalawa sa loob ng ano nila, ng box. Na. Nakaka-excite mga boss. Kasi parang kailan lang eh nangitlog to. So ngayon, susubukan natin silipin ulit kasi yung sinilip ng sinilip natin to eh wala pang ano. Wala pa silang inakay. Ayan, no. Excited na ba kayo? <laughs> Excited din ako eh. Oh, ayan, nandito yung dalawa, oh, mag-asawa. Ayan. Ngayon, hindi natin makikita, ano. Hihintayin natin na makaalis sila dyan. Kasi medyo pa mahirap ito palisin. Ayan, kung napapansin nyo. Ayan, ayan, umalis na. Uy! Basag na yung itlog.
Ha? Basag?
Ayan. Ayan, ayan, umalis na. Wow! <laughs> May basag ng isa. So, may inakay na sila. Tanggalin na natin tong walang laman na mga boss. So, ayan. Pati balahibo, no? Tanggalin natin yan. Maingay, maingay yung babae. Ayan, no?
Paldo.
Ayan. Hawakan mo nga ito. Wait lang, bibidyo natin yan mamaya. So, yun mga busing, kung napapansin nyo, ayan, no? Ayan.
Patingin ako ng ano to? Inakay. Isa lang?
Isa pa lang. So, hawakan natin. Ayan, cute, ang liit. <laughs> Kaliit. Ayan.
La! Kulay puti! Parang si Tom.
Ang liit na. Ngayon mga busing, ang gagawin natin, ihahayaan na lang na muna natin dito sila na mag-ano, mamisa. Kasi sa tingin ko, magkaiba kasing kulay ng itlog na ito. Medyo itong ano, medyo hindi sila gaano. Ito sobrang puti, oh. Ito medyo light, medyo light na yung kulay nila. Ito, sobrang puti.
Ito kanina to.
So hindi ko alam kung mamimisa yan.
Dito. Kanina ng ano? Bakit?
So, mga busing, ayan.
Dito mga kalapate mo na wala.
Nakawala.
Ito yung ano, pinagbalatan ng itlog, yung panganay nila, ano, panganay na, na inakay.
Buksan ko to ta.
So ayan. Eh, tapon natin yan dyan. Sa ngayon, mga busing, no? Ang ganda. <laughs> Ayos, ang saya. Dahil dati, ang initlog nito dati ay tatlo. So, dalawa lang yung namisa, no, mga boss. Kaya ngayon, ang initlog ay apat. So, sinilip natin ito nakaraan. Lahat naman ito ay fertile, may laman lahat. So, sana eh lahat mamisa. So, maghihintay na lang tayo ng mga ilang araw pa na mga bossing kasi yung kakatil nga pala kapag ka nangingitlog, eh kagaya ng kalapate na sa kalapate ay two days, ay one day, no? one day bago mangitlog ulit. So sa kakatil, sa pagkakaalam ko ay two days bago ulit mangitlog ng pangalawang itlog. So hindi sila nagsasabay-sabay mamimisa. Kaya maghihintay tayo ng mga ilang araw pa para mabasag to lahat, no? So yan mga bossing. Yan nga pala mga boss, naibalik na natin yung ano. So ayan mga bossing, nakabalik na yung pugad nila. So yung dalawa ay ayaw pang ayaw pang bumalik. Kasi medyo maingay itong babae na to. Medyo maingay yung babae may batik. Ayan. Sasarado na natin nang makabalik na yan sa kanyang pugad. Ayan o. Ayan o. Nala, nalaban siya. Ayan. Bali ito yung babae. Papasok agad yan. Ayan yung babae o. So bali, waiting na lang tayo mga boss, no? Update tayo ulit sa susunod, mga ilang araw lang. Yan. Ang saya kasi nakakadalawang clutch na tayo sa alaga natin. Ngayon, titingnan natin itong mga busing kung maganda yung ilalabas na kulay. So kapag ka naglabas pa rin siya ng mga kulay na bale yung mga normal na kulay, no? Mga low mutation. So ang gagawin natin, Ihiwalay na muna natin tong uh, babae dito sa lalaki. At ang isasalang natin babae dito, yung nasa likod, yung uh, Chicks. Ayan, si Chicks. Si Chicks yung isa sa isasalang natin babae dyan sa barako natin kasi kaya malaya yung barako natin nasa baba. Si Chicks yung isasalang natin na babae sa kanya kapag ka hindi naglabas ng mga gandang kulay. Kasi yan yung babae na yan, oh, medyo gray siya na may pagkadilaw. Kung napapansin nyo, hindi siya gaano madilaw, maano siya, parang uh, gray na may batik-batik na dilaw, no? So mga boss, papakita ko sa inyo kung saan si Chicks. Yun ipapares ko sa lalaki. Pa-comment na lang mga boss kung maganda ba ipares yun. Yun mga bossing, ito nga pala si Chicks. Andito na tayo sa kulungan ni Chicks niya. Kung mapapansin nyo, yan siya, oh. Yan. So madilaw talaga siya. Bali konti lang nga lang yung ano niya, yung brown, yung gray, konti lang. Yan si Chicks ang ipapalit natin doon kay sasawa ni ang sa nanay nila Kulet. Pagka hindi naglabas ng magandang kulay, ha? Pero pag naglabas ng magandang kulay, hahayaan natin sila siyempre. Mahirap kasi magpaano nito eh, magpa-pair. So kung magpe-pair tayo ulit, magsisimula na naman tayo sa umpisa, no? Eh ito natin dalawang bakante ng babae natin dito. Eh lalaki na lang ang kulang yan. Ready, ready to breed na rin itong mga to eh. Eh, dagit natin kahapon mga bossing, kung napapansin nyo. Malungkot siya ngayon. Eh. So, yun mga bossing, maraming salamat. Ah, maraming salamat sa mga ano natin dyan. Ah, manonood. So, yun. Kita-kits tayo sa sunod. Salamat.